Ang piyesang ito ay para sa mga taong minahal pero di nagtagal. Yung ang bilis lang nawala ang lahat kasi yung mahal nila ay may mahal ng iba. Mararamdaman ang sakit. Sakit na araw-araw na dudurog sa'yo. Araw-araw na magbabangungot sa'yo na yung taong iningatan mo ay biglang naglaho. Masakit pala ang saglit. Magsisimula ako sa unang araw kitang nakilala. Naaalala ko pa kung paano mo ako tinitigan sa mata at kung gaano kabilis ang pagtibok ng puso ko. Yung sinambit mong mahal mo ako. Binigyan mo ako ng muling pagkakataong magmahal kasi nangako kang tayo ay magtatagal. Hinalintulad mo pa nga ang tayo sa isang sapatos. Kasi sabi mo noon na kahit ano man ang pagdadaanan ng ating pag-iibigan ay makakaya nating labanan. Na kahit na mahirap man ang mga daan ay kaya nating lampasan. Kaya umasa ako na tayo na hanggang dulo. Kasi nangako tayong walang susuko. At sa panahong yun di natin mapagtanto kung ano ang bagay na sa atin ay makapagpapahiwalay. Kasi ang sabi mo pa nga, mananatili ka basta ako ang iyong kasabay. Hanggang sa lumipas ang ilang araw at lumipas ang ilang gabi, ay unti-unti kong napapansin na dumidistansya ka na at ayaw mo na akong katabi. Nakakapanibago ng mga panahong yon na sinabi mong ikaw ay mananatili. Kasi habang sinasambit mo yon, ay nararamdaman ko na isa pala ako sa iyong pagkakamali. Sinabi mong mananatili ka, pero bakit lumayo ka? Sinabi mong ako lang talaga pero bakit nagpapatuloy kang naghahanap ng iba? Sinabi mong walang sukuan pero bakit mo ako sinukuan? At sa pangako mong di mo ako papakawalan ay paunti-unti kang lumisan. Bigla kang nawala, na walang paalam. Di mo man lang naisip ang puso kong masusugatan, na sa oras na masaya ka na sa iba, ay andito akong nasasaktan. Andito akong patuloy na binabalikan ng sakit na iyong iniwan. Inukit mo ang sakit. Sakit na minahal ng saglit. Sakit ng pagmamahal na pinagkait. Na patuloy na dudurog ng puso ko kasi sinugatan mo ng husto.
Paulit-ulit akong napapatanong kung bakit mo ako pinagmukhang tanga na habang binibigkas mo ang salitang mahal kita, ay sinusubukan mo na palang umalis na. Ang sakit ng saglit. Ang sakit ng saglit lalo na't naramdaman ko ito ng paulit-ulit.